Oy, so ayan, 117 days nang buntis ang aming inahin, so hindi pa siya nanganak. Yan, 117 days na po yan.
Wala
Pero bakit hindi pa na lumalabas yung mga anak niya na dapat 114 days lang?
May gatas na.
So, medyo nag-worry. Ah, may gatas na. Pero 117 days na mga kababoy, hindi pa rin lumalabas yung mga biik niya. So, nakaranas na ba kayo ng ganito na sobra na po sa 114 days ay hindi pa rin nakalabas yung mga baby? Yung baby niya. So, 117 days na po siya ngayon. Yan. So, naghihintay na lamang po siya na kung kailan lalabas yung mga biik niya. So, ayan. Ayan. So, ayan. Makikita mo na gumagalaw-galaw yung baby sa loob. Yan. Yan. So, naghihintay lamang siya mga kababoy kung kailan lalabas yung kanyang mga biik. Yan. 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 So, nagpapahinga lamang siya. 117 days.